Kumusta mga boards? Okay pa ba kayo dyan? Sa kabila ng samot-saring kontrobersya sa kasalukuyang kalagayan ng ating bansa, bangayan dito, bangayan doon, turuan dito, turuan doon. Pero teka, paano kaya kung mangyari muli ang pagpapatalsik sa Pangulo ng Pilipinas upang bigyang daan ang investigasyon na kaugnay sa korupsyon ngayon, kung saan nadadawit ang kanyang pangalan, particular sa flood control project anomalies? Sino ang papalit? Mapagkakatiwalaan ba ang papalit sa kanya? Na ayon sa saligang batas ng Pilipinas ay automatikong ang bise-presidente ang dapat na papalit kapag natanggal sa pwesto ang Pangulo sa kahit na anumang dahilan? Subalit marami din ang kumukontra sa kasalukuyang ikalawang Pangulo ng Pilipinas na si V P Sara Duterte. Isang maikling reaksyon sa post ni Doc Joseph Coquilla na aking nabasa. Sama-sama po tayong kilatisin at alamin kung katotohanan ba o may pagdududa ang iilan sa mga sinabi ni Doc Joe. Pero bago yan mga boards, baka pwedeng pakilike ng videong ito, malaking bagay sa aming content creator. Ang inyong like, maraming salamat po. Bakit ayaw ng simbahan at oligarch kay V P Sara Duterte na maging presidente ng Pilipinas? Ang politika sa Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa mga patakaran. Palagi itong sagupaan ng mga personalidad, simbolo at mas malalalim na kwento na humuhubog sa ating pambansang pagkakakilanlan. At kapag ang pangalang Duterte ay pumasok sa usapan, ang mga emosyon ay sumiklab, ang mga salaysay ay nagbabanggaan, at ang mga estruktura ng kapangyarihan ay nanginginig. Pero bakit nga ba sa mata ng iba, tila may ilang sektor tulad ng simbahan at oligarchs na hindi komportable sa posibilidad na si V P Sara Duterte ang susunod na presidente? Tuntunin natin ang mga ugat ng kwento ayon kay Doc Joe. Ang anino ng isang ama, ang pamana ni Duterte. Magsisimula ang kwento, siyempre, kay Rodrigo Roa Duterte, ang dating mayor ng Davao na naging presidente, isang strongman figure na nagpasiklab ng napakalaking pagbabago, galit, takot at pag-asa sa iba't ibang sektor ng lipunan. Si former President Rody Duterte ay hindi kailanman naging traditional politician. Hindi siya pino. Hindi siya elitista. Hindi siya oligarko. Sinasalita niya ang wika ng masa. Hilaw, hindi sinasala. Minsan mura, minsan galit, ngunit laging prangka. Hinarap niya ang simbahan. Hayagan niyang pinuna ang Diyos, sinumpa niya ang Santo Papa. Kinalaban niya ang mga pinunong kanluranin, ininsulto ang mga dayuhang institusyon, at hinamon ang matagal ng mga power broker. Ngunit, para sa ilang Pilipino, siya ay isang bayani, boses ng bayan. Para sa iba, isang panganib.
At sa mahabang anino na iyon, nakatayo si Sara Duterte. Sara Duterte, the strong daughter of a strong man. Si Sara Duterte ay hindi ang kanyang ama, ngunit siya ay nagdadala ng kanyang apoy. Isang malakas na babae, matatag, may prinsipyo at mapagpasyahan. Hindi natatakot lumaban kung kinakailangan literal at politikal. Ngunit may puso sa mahihirap na ayon sa mga programang pro-poor, praktikal, madiskarte at mabilis na kumilos. Kilala sa kanyang tatak na tapang at malasakit. At higit sa lahat, hindi siya madaling kontrolin. Hindi siya maaaring manipulahin. Ngunit iba siya sa kanyang ama. Siya ay mas mahinahon kaysa sa kanyang ama. Pinipili niya ang kanyang mga laban. Mas kalmado, mas marunong magkwenta, mas diplomatiko. May mga koneksyon din hindi lamang sa militar, kundi maging sa mga grupo ng negosyanteng Tsino. Matatag na sa paglaban sa komunismo na agad na naging kaaway sa mga political bloc, mga aktibista, at maging ang ilang mga policy influencer. Sa kabila nito, nakagawa siya ng maraming kalaban sa mga kilalang politiko at makapangyarihang mga kongresista na nagnanais na laruin niya ang kanilang laro at inaasahan na maging sunod-sunuran. Ang mga lumang political dynasties ay nanganganib sa kanyang potensyal at oo, mga sektor mula sa simbahan na hanggang na ngayon ay nasasaktan pa rin sa mga masasakit na salita ni Duterte sa panahon ng kanyang pagkapangulo. Siya ay isang Duterte, ngunit siya ay kanyang sariling puwersa. Bakit kabado ang ilang sektor sa kanya katulad ng sumusunod? A church, isang masalimuot na kasaysayan, dala ng pangalang Duterte ang alaala ng mga sagupaan sa simbahan, mga malupit na pagbatikos laban sa mga pare, pag-atake sa mga relihiyosong doktrina, pampublikong pangungutya sa mga paniniwalang Katoliko, at lantarang pagsuway sa moral na autoridad ng simbahan. Kaya naman, kahit si Sara mismo ay hindi kasing vocal ng na ngayon, her surname carries historical tension. Para sa marami sa espiritual na larangan, ang pagkapangulo ni Sara Duterte ay nangangahulugang hindi mahuhulaan at ang posibilidad ng panibagong tunggalian. Ang mga oligarko. Ang mga oligarko ay takot na mawalan ng kontrol. Maraming oligarch ang naging uneasy kay Digong dahil hindi siya nakipaglaro sa traditional power circles. Hindi siya takot atakehin ang malalaking korporasyon. Pinasara niya ang isang malaking media giant. Tinutulan niya ang mga monopolyo. Handa siyang harapin ang mga imperyo ng negosyo. Si Sara, bagamat iba, ay may parehong reputasyon pa rin. Isang taong hindi makontrol. Sa mundo ng mga oligarch politics, ang pinakakinatatakutan nila ay isang leader na hindi nila kayang i-pressure, i-bribe o i-steer.
Ang isang malakas na babaeng Duterte sa pagkapangulo ay nangangahulugan ng mga hindi inaasahang reforma sa ekonomiya, mas kaunting impluwensya para sa mga piling pamilya, at isang potensyal na pagtulak para sa mga patakarang anti-oligarch at isang pambansang agenda na maaaring unahin ang mahihirap kaysa sa mayayaman. Lumilikha ito ng natural na pagtutol. Political elites, she breaks the mold. Si Sara ay humarap sa mga senador, nakipagsagupaan sa Kongreso, tumayong matatag laban sa pampulitikang presyo, tumangging yumuko kahit na korner. Ang kanyang kalayaan ay hinahangaan ng marami, ngunit kinatatakutan ng mga nagnanais ng isang makontrol na pangulo. Hindi siya bahagi ng politikal na bilog ng Maynila at mas gusto ng maraming elite ang isang taong bahagi ng kanilang club. Sa kabila ng lahat, siya ay nananatiling nakatayo. Si Sara Duterte ay patuloy na nakaligtas sa mga pampulitikang bagyo. Tiniis niya ang mga pag-atake mula sa media. Siya ay tinatarget ng mga karibal sa politika. Siya ay nagnanavigate sa mga salungatan, sa pangkatin sa loob ng gobyerno. Pinananatili niya ang suporta ng masa sa Mindanao at maraming Pilipino sa buong bansa. Ang kanyang lakas ay hindi nagmumula sa kayamanan o pedigree, pero mula sa kanyang matatag na koneksyon sa masa, mga ordinaryong Pilipino na pagod sa elitista at paulit-ulit na dynasties. Siya ay isang babae na dala ang bigat ng pangalan ng kanyang ama at ang pag-asa ng mga nakakaramdam ng pagkalimot. Sa huli, bakit may pagtutol? Dahil ang ibig sabihin ng pagkapangulo ni Sara Duterte ay isang leader na hindi nagpapakontrol, isang babaeng kayang panindigan ang mga makapangyarihang institusyon, isang potensyal na pag-ulit ng makamahirap, anti-elite na pamamahala, pagkagambala ng matagal ng pampulitikang alyansa, unpredictability sa mata ng mga tradisyonal na may hawak ng kapangyarihan, at isang bagong panahon para sa pamumuno na pinamumunuan ng Mindanao. Suportahan mo man siya o tutulan, isang bagay ang sigurado. Hinahamon ni Sara Duterte ang umiiral na mapa ng kapangyarihan ng Pilipinas. At ayon kay Doc Joe, ayaw ng ilan na mabago ito. Pero sa next election, dito ang labanan ng puwersa at daya. Only God knows. Mga boards, ang saligang batas ng Pilipinas ay isang matatag na gabay para sa kaayusan at demokratikong pamahalaan. Kaya naman para sa akin ay si V P Sara talaga ang nararapat sa ayaw man natin o sa gusto. May kalayaan pa rin tayo na palitan siya kung sakali man na siya ay mapatunayang nagmamalabis o lumabag sa batas dahil ang mali ay hindi kayang ituwid ng isa pang mali.
Hindi rin nararapat na military junta ang iiral. Higit po itong mapanganib at lalong hindi makatwiran kung komunista ang mamuno sa ating bayan. Baka matulad tayo sa Myanmar, wala nang kalayaan dahil authoritarian o diktador ang iiral kapag nangyari nga iyon. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan mo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano man ang iniisip mo at sabik akong madinig ang inyong opinion. Hanggang sa muli. El Profesor.